Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon, ang tanong ng kapatiran natin, at paulit-ulit itong itinatanong tuwing buwan ng Ramadan at kahit na mga sunna ng mga fasting, kung ang laway nga ba ay hindi ba nakakasira ng fasting pag nilunok natin? Nagkasundo po ang mga ulama na ang laway natin ay hindi po nakakasira ng fasting. So wala pong problema na malunok natin ang ating laway. Kung nasanay ka na na hindi ka dumudura kahit saan, ay walang problema na lunukin natin ang ating laway. So ang hindi lang natin pwedeng lunukin ay yung pong plema galing sa loob o kaya galing sa taas na plema, dapat obligadong ilabas natin kasi marumi yun. Ang kalahatan, ang laway ay hindi po nakakasira ng fasting. Huwag niyo pong pahirapan ang inyong sarili kasi pag dura ka ng dura ay mauuhaw lang po kayo. So, napakagaan po ng Islam. So, hanggang dito na lamang. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.